Hello mga kabukid, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Pasensya na kayo mga kabukid ha, kung gabi ako nag-vlog ngayon. Yan o, gabi pala sa amin. <laughs> Kasi may trabaho tayo. Pang-araw yung pasok. So, kailangan natin mag-vlog para hindi nyo ako makalimutan. So ngayon mga kabukid, gusto ko lang i-share sa inyo yung aking ginawa na D I Y brooder. Di ba dati mga kabukid, yung palagi kong ginagamit yung karton. So ngayon, nag-upgrade tayo kasi napuna ko parang marami tayong nakolekta na itlog doon sa ating mga inahing manok. Ah, bali yung mga papisa natin ngayong katapusan ng July. Nagtaka ko kasi biglang dumami yung nakolekta natin. So ngayon mga kabukid, gusto ko lang i-share sa inyo kung ano ang itsura ng aking ginawa na D I Y brooder. Halina kayo mga kabukid, ipakita ko na sa inyo. So yan mga kabukid, na, bumiyok pa. Yan mga kabukid, bale yung ginawa ko na D I Y brooder, you know, karton lang. Yung ginamit ko ng mga kahoy, yan, kawayan. Tsaka ito, net, yung sa harap. Ang purpose pala nito mga kabukid, para kung bumalik mo yung panahon na hindi na maulan, kumbaga mainit na yung season natin, para ito yung para may para at least mayroon pa ring ilaw doon sa loob kahit na hindi na natin lagyan pa ng pailaw na gamit ay kuryente. So yan ang purpose nito kung bakit net dito. Yan o, ang gilid, yan o, karton. Bale, ang haba pala nito mga kabukid, mm, sa akin eh, mga ilang dangkal na to. Isa, dalawa, tatlo, apat. Mga apat na dangkal lang. Tsaka yung haba, yan, sa dalawa. Ang dalawa lang pala sa akin, oh. <laughs> Haba pala ng mga daliri ko. At ito pala yung nasa loob. Yan. Simple lang talaga siya mga kabukid. Ginawa ko to, mabilisan lang. Yan o. So bali, itong screen na nandyan sa ilalim, yung apakan niya, yan pala yung natira doon sa ating mga nilalamig na sisiw. So, nasayangan ako, kaya ang ginawa ko, gumawa ako ng D I Y brooder para sa ating the old chicks. Kasi sayang naman kapag itapon natin to. So, ayan.
Pag mayroon ng day old chicks dito mga kabukid, ito, tataga, lalagyan natin ito ng one, yung beddings. Lagyan natin ng papel or karton, saka lagyan natin Rizal para hindi lumamig yung kanilang mga paa. You know, simple lang talaga siya mga kabukid. Hindi na natin, pag ito nilinis, hindi na ito kailangan, hindi ito pwedeng basain kasi karton lang siya. Mm, you know. Hindi ako bumili ng plywood kasi wala tayong budget. Kaya naisipan ko karton kasi meron kami available na karton dito. Kaya karton yung ginamit ko. So wala, ito lang yung na, naisip ko na pamaraan kasi kapos din kasi tayo. Yan. Shinare ko lang sa inyo mga kabukid. Kung disclaimer lang mga kabukid ha, ito ay sa sarili ko lang diskarte. Hindi naman tayo eksperto sa pagbubrood ng mga sisiw. Depende na lang sa inyo mga kabukid kung gagayahin niyo o hindi. Kasi ako bago, baguhan lang naman ako dito sa pag-aalaga ng mga manok na native. Kaya native lang muna, native yung inalagaan ko kasi hindi siya masyadong masilan. Hindi katulad ng ibang mga manok. Na tulad yung mga heritage, yung ganon, mga Rhode Island, yun talaga. Masyado silang masilan. Kaya hindi ko pa kabisado yung mga ganong klase ng mga manok. Ayan, simple lang talaga siya mga kabukid. Ito mga kabukid, pag mayroon ng sisiw, takpan natin ito ng silupin para hindi makalabas yung init. Yan, bali, ang pinakasingawan lang niya ito ng init, ito lang. Mabutas dito sa babaw. Ito lang yung pinakasingawan niya. Silagyan natin ng bulb yan. So, i-update kung kulang kayo mga kabukid kung ano ang magiging procedure natin dyan sa loob. Yung ating mga papisa nandun sa loob. Diba? Madami-dami rin sila. Kaya gumawa talaga ako ng ganito. Para, kasi hindi na siya kasya sa karton. So, yun lang mga kabukid. Hindi ko na lang sinama sa ating video yung kung gaano may langaw pa. <laughs> Harvest kasi dito sa aming pool, sa kapitbahay namin na poultry, <laughs> may maraming langaw. So, hindi ko na lang sinama yung ating mga papisa na itlog mga kabukid na dito sa ating video. Bale, sa sunod na lang na video, ipapakita ko sa inyo kung gaano ba kadami yung ating ini-incubate doon sa loob. Sana magiging maganda yung hatching natin para dumami na yung ating mga alagang mga alaga dito sa ating backyard. Ah, maraming salamat pala sa inyo lahat na nag-subscribe sa aking YouTube channel. At sa mga hindi pa nagsusubscribe, maraming salamat din sa inyo. Kaya hanggang dito na lang, isang magandang araw sa ating lahat. Happy farming, see you in my next video mga kabukid. Bye bye. Kita tayo sa susunod na aking video.